Tahanan ng higit 1 milyong Pilipino ang Canada at posibleng madagdagan pa ito sa 2024 dahil sa interes ng ilang Canadian provinces na makarecruit ng mas maraming Pilipinong manggagawa. Sa datos ng Department of Migrant Workers, may mga oportunidad na magbubukas sa Nova Scotia, Manitoba, Calgary, Yukon at Saskatchewan sa Canada.
Yung usual natin ng mga welders, pipe fitters, sa hospitality sector, yan pa rin po yung nakafocus sila aside from, of course, our healthcare workers.
Sa Saskatchewan Province, inaayos na lang daw ang isang framework agreement sa pagdideploy ng healthcare at non-healthcare OFWs.
Paano mas mapapadali yung recruitment process at kung paano sisiguraduhin na yung babayaran ng ating mga kababayan ay hindi na ganun kalaki kung sakasakali man merong mga cost, no, when it comes to working and living in Canada.
Naghihintay na rin ang mga trabaho para sa libo-libong skilled workers sa Saudi Arabia. Isa kasi ang Pilipinas sa target na labor source ng Saudi para sa mga mega infrastructure projects nito.
Owners of the mega projects, and kami po, ever since October, we are in talks also with the mega recruitment agencies. Kung wino-work out lang namin yung detalye. As I said, mahirap po magpadala ng daang-daang libo doon na hindi pa naka-work out yung detalye.
Umaasa ang DMW na sa unang quarter ng taong 2024 ay matatapos na rin ang usapin pagdating sa isang framework agreement sa Saudi para masimulan ang pagpapadala ng mga skilled worker. Inaasahan din ng DMW ang mas maraming trabaho na magbubukas naman sa Japan.
Agriculture, sa hospitality, of course, no. Marami din yun sa kanilang mga factories, manufacturing, at na-mention nila yung care workers.
Binuksan din ng isang Japan Desk sa tanggapan ng DMW para mas mapadali ang koordinasyon sa mga Japanese company na gustong mag-recruit ng mga Pilipino.
Marami na ho kaming natatanggap na mga requests from the delegations in Japan. Nakikita po nila talaga na ang Pilipino ay seryoso pagdating sa hindi lamang po sa pagtatrabaho, no, but doon sa pagtatrabaho sa Japan.
Asahan na rin ang pagkakaroon ng mga job opportunity sa South Korea at nananatili ang demand sa mga OFW sa Hong Kong at Taiwan.
We're working with Korea, no, matagal na yung partnership natin for hopefully, no, nagkaroon din ng May talks tayo about caregivers in Korea.
At sa patuloy na pagbubukas ng labor opportunity sa iba't ibang panig ng mundo, paalala ng DMW maging mapagmatyag laban sa iba't ibang uri ng panloloko.
Yung website po ng ating department, nandiyan po lahat ng detalye, lalong-lalo na yung mga licensed recruitment agencies. Please communicate with us, ask us questions. Tahanan niyo po ito, kami po'y sasagot. Minsan may time difference <laughs> lang, pero sasagot po kami. Huwag ho kayo magbibitaw ng daan-daang libong pera.
Tuloy din daw ang kampanya ng DMW laban sa third country hiring o ang pagre-recruit ng mga OFW na nasa ibang bansa na para sa pangako ng mas malaking kita. Tristan Nodalo, CNN Philippines.